Samantala, bagong destinasyon naman ang maaring puntahan ng ating mga ka-R S P sa Basilan ngayong nalalapit na ang tag-init. Bukod sa naggagandahang beach at falls, may ilang panibagong tourist spot din na very Instagrammable. Si Kenneth Paciente sa detalye. Rise and shine, Kenneth.
Marso na, nagbabalak ka na ba ng summer getaway dahil ramdam mo na ang init? Bakit hindi mo subukan ang tinaguriang City of Colors in Harmony, ang Lamitan City sa Basilan? Kung pasyalan lang din naman ang hanap ngayong tag-init, hindi magpapahuli riyan ang Lamitan dahil ang kanilang ipinagmamalaking mga lugar talaga namang I G-worthy. Kasama na riyan ang kanilang sikat na Tulips Garden. Dito makikita ang mga colorful na bulaklak na nasa mahigit thirty thousand na piraso na ngayon. Pero wait, heto ang twist. Ang mga bulaklak na yan, aba, gawa sa mga plastic na basura. At ang kinatatayuan mismo ng parke, dating dump site. Diskarte raw ito ng lokal na pamahalaan para maipatupad ng maayos ang kanilang solid waste management.
We have segregation at source, we have segregation bins all over Lamitan City, and we found out the, that ang dami pala kaming ano plastic na na-collect, and anong gagawin namin with this? So with ano with uh, volume, ito na ang naging result.
Kaya naman ang mga turista rito, hindi lang namangha sa ganda ng lugar na talaga namang worth the selfie, kundi bilib din sa environment-friendly na diskarteng ginamit dito.
Nakita ko kasi is made of plastic ang tulips nila dito and it's a really good idea kasi makapag-recycle ba ng ng ano, 'di ba, yung mga trash.
Naging posible ang pagkakabuo ng pasyalan dahil na rin sa pagtutulungan ng mga residente. At para maengganyo silang makibahagi sa tamang solid waste management, may gantimpala ang mga marunong mag-segregate ng basura.
Ang mga bata or even mga housewives, dinadala nila yung mga basura nila for, for ano an exchange of good items. Like uh, like kung during iftar, yung Ramadan season, so binibigay namin mga tatlong sako ng basura, plastic or any recyclable materials sa isang kilong flour or dalawang kilong flour with sugar na yon. Then during school supplies, so may mga notebooks din, papers, uh, pencils and ball pens.
Kung peace of mind naman ang hanap mo, bakit hindi mo subukan na magmuni-muni sa tabing dagat at langhapin ang nakaka-relax na summer breeze sa Kalugusan Beach? Achieve mo talaga rito ang well-deserved na unwind dahil sa kalmado at malinis na tubig at syempre, ang white sand na hindi naman talaga magpapahuli sa ibang beach sa bansa.
Kung gusto mo naman ng kaunting adventure at magkaroon ng one with nature moment, sagot na yan ang Bulingan Falls. May taas na twenty-one feet at lawak na forty meters ang waterfalls. At ang ipinagmamalaki nito ay ang kakaiba nitong rock formation na aakalain mong man-made dahil sa ganda nito. Pwede ka ring tumalon mula sa taas ng waterfalls basta ingat-ingat lang. O di kaya, damhin mo na lang ang malamig na tubig habang lumalangoy sa paanan ng talon.
Palagi kami tambay dito. Kung wala kaming pasok, tapos punta kami dito, masarap kasi maraming tao dito, tapos magsuswimming.
Ayon sa pamahalaang lungsod ng Lamitan, nakakabawi na rin ang kanilang turismo mula sa dagok ng pandemya. Katunayan, aabot sa fifty thousand hanggang seventy thousand local at foreign tourists ang inaasahang bibisita sa Lamitan ngayong summer.
Halos lahat, lahat ng mga uh, beaches, uh, mayroon silang kanya-kanyang pakulo na minsan uh, ini-invite nila yung mga turista din, no, from other places.
Tiniyak din ng syudad na walang dapat ikatakot ang mga gustong bumisita dahil wala nang kaguluhan dito.
Sinabi na nga ng gobernador natin na we are now free from Abu Sayyaf. Especially dito sa area din namin, wala na kami mga ganon. So meron lang mga isolated cases, uh, which is sometimes sabihin natin na nangyayari din yan sa ibang lugar.
Tinatrabaho na rin ng lokal na pamahalaan na mas mapadali na ang accessibility sa Lamitan lalo't inaasahang isasagawa na ang groundbreaking ceremony ng kanilang airport bago matapos ang taon. Talaga namang hindi ka mauubusan ng mapapasyalan dito sa Lamitan City sa Basilan. Patunay lamang ito na minsan mang nadungisan ng kaguluhan, hindi naman ito magpapahuli sa ganda ng kalikasan. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.